Ang COMELEC, PNP at AFP po ay nag-inspeksyon sa mga polling center dyan po sa Jolo bilang paghahanda po sa plebesito ng BOL bukas. Magbibigay ng detalye si Mark Fetalco live mula sa Jolo, Sulu. Mark.
Yes, Ralph, mahigpit ang pagkapatupad ng seguridad dito sa Jolo, Sulu isang araw bago sumalang sa plebisito ang Bangsamoro Organic Law. Bagaman walang nakikitang banta ng terorismo sa lugar, hindi naman nagpapakampante ang pwersa ng mga pulis at sundalo para tiyakin ang kapayapaan sa araw mismo ng botohan bukas. Kaugnay niyan ay nagsagawa ng final monitoring ngayong araw ang COMELEC, AFP at PNP sa ilang polling centers. Nakahanda na rin ang mga ballot boxes na ide-deploy bukas ng madaling araw. Nasa mahigit 300,000 ang registered voters dito sa probinsya ng Sulu at ayon sa COMELEC, inaasahang 80% nito ang boboto na kanilang yes or no vote para sa BOL. Samantala, nagkalat na din sa paligid ang mga posters at tarpaulin na nagpapahayag ng pagsuporta, gayon din ang pagtutol para pagtibayin ang Bangsamoro Organic Law. Sa atin naman pag-asaliksik, hindi pabor ang gobernador ng Sulu sa BOL. Para kay Abdusakur Tan, magdudulot lamang daw ito ng pagkawatak-watak ng mga tribo ng mga Muslim sa Mindanao. Sa kabilang banda, naniniwala ang ilang local leaders dito na solusyon ang BOL upang mabigyang lunas na ang matagal na, matagal na kaguluhan at kahirapan ng mga taga Mindanao. At yan na muna ang latest mula dito sa Jolo, Sulu, kasama si Jun Basit, Mark Fetalco para sa Bayan. Ralph.
Okay, maraming salamat, Mark Fetalco.